Hello mga ka-aBENGers! Tara, samahan niyo ko. Ito ay para lamang sa mga, syempre budget-wise tayo, di ba mga ka-aBENGers? Alam niyo ba, ang mga flyers na ito ay natatanggap namin weekly, kaya may mga chance kami na talaga namang i-compare ang mga prices nila. And then syempre, may mga ibang store na halimbawa napunta ka sa isang store at dala mo yung isang flyer, di ba, na medyo mas mababa yung price ng flyer dun sa kanila, ay then syempre i-compare mo yun, pwede nilang gawin the same price yung mga items na yan. Kaya naman po napakaganda, di ba mga ka-aBENGers? Kaya naman tayo bilang nanay ay talagang chine-check natin talaga weekly ano ba yung mga dapat nating bilhin at saan bang store ang dapat tayong pupunta para sa gayon makita natin or mabili natin kung saan talaga yung nag-o-offer ng mas mababang presyo, di ba? Lalo na yung mga basic needs natin, di ba? Isa na nga dyan ay ang kape, di ba? And then of course, yung daily use natin ng mga tissue na talaga naman pong pagka nakita natin na ito ay uh, sobrang bagsak presyo, di ba mga ka-aBENGers, ay talagang binibili na natin ito ng todo-todo, di ba? Minsan isa, dalawang pack or tatlo, kung ano yung pwedeng limit, di ba? So usually, nag-o-offer sila ng four limit lang yung mga dapat mong bilhin mga ka-aBENGers ko. And then syempre, bukod pa dyan mga ka-aBENGers, di ba? Yung mga pampaganda, yung mga personal use natin, makikita nyo dyan mga ka-aBENGers ko. And then sa ngayon, binibigyan ko lang kayo ng updates, di ba? Kung ano ba yung use nitong flyers na to. And then syempre, bukod pa dyan mga ka-aBENGers ko, kumpleto rin ang mga yan, di ba? Merong mga pang furnitures, appliances. So, nandito sa mga flyers na to. Kaya sa susunod, i-update ko uli kayo mga ka-aBENGers, diba? So, ito ay gagawin na nating regular kung ano man po yung mga ino-offer ng mga stores na to. Kaya tumutok lang kayo mga ka-aBENGers ko, ha?